Small business owner ka ba? Huwag ini-small yan! Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Alam mo ba na ayon sa Section 3 of the Magna Carta for MSMEs, ang anumang negosyo o enterprise sa kahit na anong industriya, agribusiness, o services, either a single proprietor, cooperative, partnership o corporation na may assets na hindi lalagpas sa mga sumusunod ay kabilang sa tinatawag na micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Inilahad sa isinagawang pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA na nitong 2023, mayroong 1,246,373 businesses ang nag-ooperate sa buong Pilipinas at 1,241,733 o 99.63% nito ay kabilang sa MSMEs. Nakakagulat, di po ba? But this only goes to show na ang mga MSMEs ay mahalagang sektor na nagtataguyod sa ekonomiya ng Pilipinas at tinatawag ding Philippines Economic Backbone. O di ba ang taray? Small businessman sa kanilang paningin, hindi dapat ismolin dahil bigatin ka din.
Pero teka, attorney, paano kung ako ay sari-sari store owner, ambulant vendor, o karinderya owner? Small business owner din ba ako?
Magandang tanong yan. Abangan ang ating usapan sa susunod na episode. Para matulungan ang mga MSME sa patuloy nilang pag-unlad, ang KMBI ay may iba't ibang loan programs designed to cater to the needs of micro-entrepreneurs. Makipag-ugnayan po sa pinakamalapit na KMBI branches nationwide para sa detalye o bumisita sa www.kmbi.org.ph. For more kaalaman sa batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitoSaKMBI.